Ito nga pala yung araw na nag-celebrate ako ng 1.1M followers ko. Nakakatuwa, ang dami na natin. Parang kailan lang, no? Kasama ko nga pala dito yung pamilya ko, pati si Madam Charlotte at Miyong.
Maraming salamat.
Kung may pila man.
Nakatapos ang tilapia, mga idol.
Nga pala guys, 1.2M followers na tayo ngayon at ngayon ko lang pala na-upload ang celebration ko ng 1.1M. Grabe, solid nyo guys. Dito nga pala ako nag-celebrate sa Juness Beach Resort. Maganda dito guys, may mga affordable silang rooms at may villa pa sila. Paglabas mo ng pinto, may swimming pool na. Sa gilid naman, makikita dito ang ganda ng tanawin ng dagat dito sa Morong Bataan. Meron din dito ang Alexa Water Park na sigurado mag enjoy kayo. May kiddie pool, wave pool, inflatable pool, may free beach access na din. For more details, eh, check nyo na lang ang kanilang FB page. At kung gusto nyo pa makita kung gaano kaganda dito, eh, panoorin nyo itong video. Ito nga pala yung service namin guys, no, van nga pala, papunta nga pala kami sa may Morong Bataan. Itong mga araw na to, eh, papalapit na pala yung tag-ulan nun. Medyo mainit-init pa neto, kaya susulitin na namin. Habang nasa biyahe kami, eh, dumaan nga pala muna kami dito sa pamilihan bayan ng Morong. Bibili nga pala kami ng mga lulutuin namin doon. Bumili kami dito ng baboy, isda, at bumili na rin kami ng dalawang klase ng longganisa. Mga ilang minuto nga lang, eh, nandito na pala kami at nadaanan pala namin itong Alexa Water Park. Bukas ka sa amin. Dito pala muna kami sa may Juness Beach Resort. Okay dito guys, ha, malawak yung parkingan nila. Tapos may mga rooms din sila dito, no? Pagpasok nyo nga eh, ang bubungad agad dito yung kanilang kainan. Uy, may pa-promo ngayon yung Alexa Water Park, oh. Okay dito sa may Juness Beach Resort guys, oh, kita nyo naman napakalinis ng buhangin dito. Talagang nakaka-relax dito, napakaganda ng tanawin. At ang maganda nga dito guys eh, yung kainan nila nakapwesto lang dito sa tabing dagat. Kaya habang kumakain kayo, eh makikita nyo dito yung ganda ng tanawin ng dagat. Ang maganda nga dito guys eh, kapag wala kayong dalang lulutuin o mga pagkain eh, meron nga pala ditong kainan. Kaya pagdating at pagdating namin dito, eh nag-order agad kami dito ng pagkain. Ang mini merienda nga pala namin dito ay tinapay na may palaman, spaghetti at pansit.
Chicken sandwich.
Dito lang.
May mga affordable na rooms din sila dito guys na perfect nga pang couple, no? Dito nyo dalhin yung jowa nyo guys, siguradong mag enjoy siya dito. Sa tapat nyo kasi, eh tanaw na tanaw dito yung dagat. Tapos meron din sila ditong malaking cottage. Nga pala guys, meron din sila ditong bilya, oh. Sa isang bilya nga pala guys, meron nga palang dalawang room at dito nga pala kami nag-check-in. Ganda dito, katabi mo na yung dagat tapos may swimming pool pa. Yung pamilya ko nga pala nasa kabilang bilya o kabilang room, tapos yung kapatid ko nakahiga na dito, tapos si Papa nag-aayos. Ito nga pala yung kanilang room guys, no? Meron nga Palang dalawang double deck. Eto naman yung sa amin guys, same lang din sa kabila, no. Kompleto rin to sa mga utensils. Kaya kung magtotropa kayo o pamilya, nako, dito kayo mag-check-in, panalo dito. Ang linis dito guys, oh. Tapos ito nga pala yung room namin guys, same lang din sa kabila, may dalawang double deck. Naka-aircon na rin pala dito. Ipapakita ko rin pala sa inyo kung gaano kalinis yung CR nila dito. Bale, kada room nga pala o kada villa eh, meron nga pala dalawang CR. Nga pala guys, yung double deck pala nila may kama rin sa ilalim. Kaya kung naghahanap kayo ng staycation na siguradong mag enjoy kayo eh, dito na kayo sa may Juness Beach Resort. Free access na rin sa kanilang beach. Ang ganda dito mag-picture-picture guys. Ang linis ng dagat dito guys. Tapos may nakita pa akong ditong PCX na pandagat. Meron din ditong banana boat. Mukhang nag enjoy naman dito yung mga kapatid ko, pati si Papa, pati yung mga pamangkin ko talaga nag enjoy. Nakakalungkot nga lang dahil hindi na naabutan ni Mama yung pagka 1M followers ko at hindi na namin kasama si Mama dito sa pag-celebrate ko. Last year lang pala nawala si Mama nung September at nung September na yun eh, sinabi niya pa sa akin na magdagat daw kami. Kaya alam ko lang ma na nandito ka lang sa aming tabi at pinapanood mo kami. Namimiss ka na namin. Nga pala guys, mga ilang minuto nga lang eh biglang umulan. Sakto, masarap maligo na ito sa pool. Pagkatapos nga pala namin magbanlaw at magpalit ng susuotin eh, kakain na nga pala kami dito sa kanilang kainan. Bali nag-order nga pala kami dito ng mga silog. Kita nyo naman yung tapsilog nila dito guys, pati yung bangsilog talagang nakakatakam. Sakto umulan, meron din pala sila ditong sabaw na sinigang. Perfecto ngayong panahon ng taglamig. Kaya ito, tamang sandok na nga pala kami dito, no? Guys, okay rin yung mga pagkain nila dito. Sigurado magugustuhan nyo, lalong-lalo na to, oh. Ang sarap mong kainin, Miyong!
Pwede na, pwede.
So yun nga guys, medyo paos. <clears throat> Pero na, may boses na.
Pero okay lang. Ayun oh, onti lang.
Konti lang.
Sabay sabaw no. Grabe.
Tama na ba mamaya?
Pagkatapos namin kumain, konting pahinga, ayan, mag-swimming na. Grabe, ang sarap, ang lamig. Nga pala guys, may kasama na palang towel pag nag-check-in kayo dito, kaya kahit hindi kayo magdala ng towel, okay lang. Nung mga alas 12 na nga pala, eh, nagluto nga pala si Papa dito ng humba, no? Kasi bigla kami nagutom eh. Kumbaga, midnight snack yarn. Okay rin talaga magluto si Papa ng humba eh, no? Talagang mabisa yan.
Ito nga pala yung midnight snack namin, no? Niluto ni Papa. Humba. Ito yung binili namin sa palengke kanina eh.
Woo! Grabe.
Sarap.
Kinabukasan, bagong gising nga pala kami nito, no? Kaya tamang hanap nga pala kami nito ng kape. Sakto, meron silang kape dito sa kanilang restaurant. Ah, sarap. Mga bandang tanghali nga guys, eh, ito nga pala yung food tripin namin, no? Shoutout nga pala sa mga cook ng Juness Beach Resort, no? Grabe, napakasarap ng ginawa nila, oh.
Lord, maraming salamat po sa panibagong araw po na binigay niyo sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa paggabay niyo po sa kapunta po kami ng maayos dito. Yun lang po, maraming salamat.
Hindi marunong. Tama yun naman. Ano ito kayo ng buo?
Sarap po, may laman.
Kamatis kayo dyan, mga idol. Ito na po, boss, coming up. Coming up. Pre, pinaparinggan ako, hindi daw ako magdi-drink.
Ano?
Cheers. Cheers.
Papalagan ko muna yung bago.
Pagkatapos nga pala namin kumain mga bandang hapon neto, eh pumunta nga pala kami dito sa may Alexa Water Park. Maganda rin dito guys, meron nga pala sila ditong malawak na wave pool. At meron din sila ditong kiddie pool. Merong padulasan, siguradong mag enjoy yung mga bata dito. Marami mga activities dito guys na siguradong mag enjoy kayo. Bumalik na nga pala kami. Uy, may nalulunod na starfish. Ay, kala ko nalulunod. Nainggit nga pala ako nito kay Mayong kasi naliligo sa pool. Kaya ito, maliligo na rin ako. Mga bandang hapon nga pala neto, eh nag food trip nga pala kami dito ng longganisa na binili namin sa palengke kahapon. Ang nagustuhan ko pala dito na longganisa, itong garlic na flavor, no? Okay to. Nakita ko nga pala dito si Mayong nasasandok pa, oh. Tamang food trip na naman ng mga ipis. Pagkatapos nga pala namin kumain, eh check out na pala namin, no? At nag-enjoy rin talaga kami dito.
Maraming salamat po.
Mamimiss ko tong Juness Beach Resort guys. Talagang napakaganda dito kasi may swimming pool na, may dagat pa. Talagang tanggal stress ko dito, nakaka-relax. Kaya kung stress ka na sa trabaho mo, nako, kailangan mo mag-relax. So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!